Grabe mga suki oh. Di natin napigilan huminto dito sa Barangay Kibal, dito sa Penablanca, Cagayan.
1, 2, 3. No sleep, my veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering how
Grabe, ganda talaga. Pilipinas, ang ganda mo. Sarap magmotor mga suki, oh, mga ganitong lugar oh. Kapal ng fog, siguro ulan na yon yung doon sa bundok na yan. Kasi umaambon-ambon ngayon eh. Grabe naman. Grabe naman sa ganda oh.
In the town on the hill where the apples grow, the church bells ring every hour or so. I took a little walk just to see the ships coming in. The sun rose up right above the highway, black, blue, red, yellow, golden skyway. It's like the day that you jump into the wind. I can't go back down to that water again. These old muddy shoes keep on walking streets.
Kanina tumila ng konti yung ulan. Nakapagpalipad kami ng drone. Sabay ayun na naman, umambon. Sa baba agad ng drone. Eh tignan nyo naman kasi yung kalsada dito mga suki. Yung daan, di ba? Tignan nyo naman kung gaano kaganda yung lugar. Kaya sabi namin kailangan mapalipar natin ng drone to. Sobrang ganda. Sobrang ganda ng lugar na to mga suki. Wala akong masabi. Di ba? Tingnan nyo naman oh. Kaya na kumakapal na yung hamog. Tapos ambon ng ambon. Ay, oh, sana di masira yung mic adapter natin. Ayan, nababasa na pala siya. Grabe. Paano mga suki, siguro hanggang dito muna. Patayin muna natin yung GoPro natin. Tago muna natin uli yung mic adapter. Ay, grabe. Grabe oh, mga suki oh. Tingnan nyo naman yung view. Mga maisan oh. Mga... Ay, sobrang panalo. Gusto kong patayin yung camera na parang ayoko kasi sobrang ganda ng mga nadadaanan. Gusto kong i-capture, gusto kong makita para makita nyo rin mga suki yung daan dito sa Penablanca, Cagayan. Going to Baggao, Cagayan.
Grabe, napaka-solid mga suki oh. Tsaka mahaba to mga suki, pangalawang pagkakataon ko na to nadadaan dito. Mahaba tong kalsada na to. So papuntang Baggao, meron pa kaming 1 hour. Grabe, puro talaga ano dito, maisan. Grabe. Napaka-solid. Ayun, humihina na yung ambon dito. Ayun, humihina yung ambon. Ah, sana magtuloy-tuloy na yung paghina niya. Grabe naman. Napaka-solid. Ayun, time check, 1:09 mga suki. Nandito na tayo sa bayan ng Baggao, Cagayan. Whew. Yung kanina, puro maisan yung nadadaanan natin. Eh ngayon naman po, eh, itong magkabilang gilid po natin, eh mga palayan na. Tapos yung bundok, andun na po sa may kaliwa, tatakpan ng makapal na mababang ulap. Ayan, sa kanan, malawak na kabukiran mga suki. Grabe oh. Ito oh. Wow, mga suki. Tingnan nyo naman yung view oh. Malawak na kabukiran at magandang kalsada. So dito tayo sa Barangay Dalia o Dala. Barangay Dala, Baggao, Cagayan. So pero ang pupuntahan po natin sa Tinuno Grill and Restaurant. Ganda oh. Ayun naman oh. Grabe, sarap magmotor. Mga bundok oh. Sobrang ganda po pala talaga ng probinsya ng Cagayan. Grabe mga suki, ang ganda. Grabe, napakasolid ng lugar oh. Ganda ng kabundukan doon oh. Sierra Madre. Grabe. Napakaganda. Ay, mga suki, paglagpas natin sa tulay, kanan na tayo papunta dito mga suki. Doon sa tutuluyan natin sa Tinuno Grill and Restaurant. Sabi eh, may matutuluyan daw doon. Santa Margarita pala. Hindi pala Santa Maria. Santa Maria ito. Eh, Santa Margarita. Ayan. So mga suki, dito tayo sa Santa Margarita. Dito tayo pupunta sa Tinuno Grill and Restaurant. Good morning. Dito po tayo ngayon sa Tinuno Grill and Restaurant. Ayan, so ayun yung bikes natin. Doon kami natulog ni Unico sa kubo. Yung kubo na yun mga suki, kung napapansin niyo yan. Air condition po yan. 1,000 lang para sa isang gabi. Kasyang-kasya na kami dalawa ni Unico.
Eh, KTV room pa sila ate dito. Si Ate Angel, yan, napakabait na may-ari si Ate Angel. Ngayon, ito yung KTV room. Nag-practice kami ni Unico dito kagabi kumanta. <laughs> Tapos na shot ng konti, pampatulog. So ito yung dining area nila ng restaurant. Ganda. So may free breakfast nga pala dito. Pinagluto kami ni Ate Angel ng breakfast. Longganisang Cagayan. Yan. Whew. So ngayon, papunta na tayo sa, ayan, pupuntahan natin Blue Waterfalls and Cave. So for the second time, makapunta ulit tayo dyan. Paganda dyan mga suki. Ay, mga daming aso dito, mga alaga ni Ate Angel. So ayan si Unico.
Let's go.
Ready na kami. Biyahe na kami. So mga 25 minutes na lang papunta doon. Malapit-lapit tong tinuluyan namin sa may Blue Waterfalls. Kaysa kung sa San Jose pa kami, sa may bayan. Mas malapit dito. Santa Margarita ba? Santa Margarita, Baggao, Cagayan. Ayan. Naghahanap kayo ng tutuluyan, yung malapit sa Blue Waterfalls, pwede kayo dito. Kung hindi naman kayo ganun karami ha. Kasi kubo pa lang, pero yung bakanting lote sa likod, tatayuan ni Ate Angel daw yon. Sa by February, simula na ang construction ng kanilang mga transient house. Whew! Pero ito, itong KTV room, pwede rin daw tulugan to. Pagka kailangan talaga, nalatagan daw nila ng mga extra beds yan. Let's go!